Ayan mga pre, good morning. Ito, CT 100. Ginawa na ni pare yung may-ari at nagpalit na ng block. Nag-uusok pa rin. Kasi hindi niya napalitan yung valve seal, no? Okay. At tingnan natin yung tambutso kung gaano kalala. <clears throat> Ayan o. Ayun. Okay. Pag naka-encounter kayo mga pre ng ganito, bagong palit nyo na yung piston, block, piston ring, tapos nagpalit na rin kayo ng valve seal. Kung sakasakali maka-encounter kayo ng ganito, ganito mga pre sa pag-check ng ano, mga piyesang titingnan nyo kung anong piyesang may problema. <clears throat> Unang-una, pagka naka-encounter kayo ng bagong piston ring, no? Bagong piston ring. Tapos kunin natin yung compression ring. Ito yung pinakamahalaga sa lahat. Yan. Kapag naka-encounter kayo ng ganito, kahit bago, sasalpak nyo dito sa kanyang pinakakanal, no? Ayan. Okay, nakasalpak na ganyan. Ang sa pagtitest nito, babatas lang. Pag ganun lang mga pre, yan. Pag naka-encounter kayo na masyadong alog, okay, kahit bago yung block nyo, valve seal, ito ang dahilan kung bakit siya umuusok. Pero dito, yung ganitong clearance, yan o, yung ganitong clearance, sakto-sakto lang ito mga pre. Kaya wala sa piston ring ang problema. Next natin, ay yung ating valve guide. Okay. Kunin natin yung intake mga pre. Wala eh. <clears throat> Kunin natin yung intake. Pasok natin dito. Ito yung malaking barbula mga pre ha. Pasok natin. Okay. Sa pagtitest mga pre, tulak nyo lang konti. Konti lang, konti, konti lang yan. Tapos, hawakan nyo. Dapat dalawang kamay, pero dito isang kamay lang gagamitin ko. Tapos, alugin nyo mga pre. Ayan. Pagka malakas ang alog mga pre, wala yan, sablay yan. Pero katulad ito, mahina pa, no? Normal lang yan. Okay. Pangalawa na yan. Sa pangatlo, <clears throat> siyempre, sa pangatlo, <clears throat> babase pa rin kayo sa gap. Yung pa rin ang gagamitin natin, yung compression ring. Ito pa rin. Ito yung sa may bandang baba mga pre ng ating top ring ha. Kumbaga nandito nakalagay yung compression natin ha. Ito. Yung pangalawa sa taas. Diba ito yung taas? Ito yung pangalawa sa baba pala. <laughs> Yan. Dito nakalagay yan. Yung ring na to mga pre, ito yung ano ha. Ito yung malapad. Malapad na ring. Magkasinlaki lang sila nitong top ring, pero mas malapad yung compression ring. Okay, ito yung sa taas kasi. Tapos ito na yung ating compression ring. Okay, ito naman yung pangatlo. Pasok nyo.
Kahit bago mga pre, test nyo yung, subukan yung ganito kasi minsan may bago na sablay, no. Tulad nga nito eh, replacement lang yung block, no. Bali, isang linggo pa lang nakakabit at hindi nawala yung usok mga pre. Pag naipasok nyo, <clears throat> okay, magsisimula muna tayo dyan sa kalahati ng ating piston. Tapos, tingnan natin yung gap. Kung makikita nyo yung gap, okay naman. Lubog natin. Ayan. Tapos, silip ulit natin. Zoom natin. Ayan mga pre, pinong-pino naman eh, no. Okay. Pagka sa pangatlo mga pre na pagtitest, dito kayo titingin, no. Ayan. Ayan. Tapos siyempre, sisilipin nyo rin. Ang pangapat, sisilipin nyo yung bawat paikot na to mga pre. Yung bawat paikot na to, naituro ko na dati sa isa kong vlog. Sisilipin nyo to kung walang siwang. Kasi kung may siwang yan, uusok pa rin yung mga pre. Kahit bago yung block, piston ring, valve seal, uusok pa rin yung mga pre. Yun yung pangapat. Yung bawat paikot na to, sisilipin nyo kung walang siwang yung piston ring. Ayan. Kasi kahit bago lahat yan, tsaka kahit bago yung valve guide, wala nang kaproblema. At kung siwang naman ang bawat gilid na to mga pre, uusok pa rin yan. Maniwala kayo sa akin, subok na natin yan. Lalo kung may mabigat kayong karga. Oo, uusok pa rin yan. Okay. Tapos siyempre, sa valve seal natin, pinakamaganda natin kabit dyan, laging genuine para mas tumagal mga pre. O, di ba? O yan, yun lang yung mga pre ang gusto kong bahagi sa inyo na pag naka-encounter kayo na ginawa na tapos umuusok na. Okay. Ayan o. Ganda na pagkapintura ni pare. Yan mga pre, ito na. Naisalpak na natin. Tapos ngayon, paandarin natin mga pre na walang tambutso. Dito pa lang malalaman natin kung may usok pa ba o wala na, no. Sa ano, sa dito sa kanyang cylinder head, dapat ang nalabas dyan mga pre, walang usok, tapos nag-aapoy-apoy at kulay asol. Okay? Paandarin natin ha, napapansin nyo, napakalamig niyan, hindi pa natin napapandar. Oh. Paandar natin. <clears throat> Gasan lang natin. Ay, teka. Kasi natin yung camera. Pa. Yun, oh. Tignan natin.
Asol na, asol.
Ayun mga pre, wala nang usok at nag-aapoy, asol ang lumalabas. Ibig sabihin, no, goods na siya, hindi na siya usok ngayon, no. <laughs> Shoutout kay pare, ah. Iyon, ah. <laughs> Mga pre, siya lang nagpalit ng block niyan. <laughs> Okay, okay na to mga pre.